Dagupan! Lang daw. Pinaandar na. Ah, tama. Ah, ayan. Ayan na tayo. Dito ako sa Bulana, oh. Ayun oh, nabasa. Papunta ako ng ano, Victory. Lalong lumakas pa nga. Mukhang hindi, hindi tuloy ah. Eh, eto, andito na ako sa station ng Victory. Ayan oh. Kaya antayin ko na hanggang gumabi. Minsan lang naman sa mangyari to sa Tabuk, dito sa Kalinga. <laughs> Yung makasakay tayo ng, ayan oh, uh, ng vintage bus. So hintayin na natin kahit gumabi yan. Last day na kasi nito eh. Okay guys, uh, si sir oh. Ready ready na kami. Ayan si ma'am. Uh, nabasa kasi. Siyempre walang <laughs> bintana. Oh, so pupunasan muna, paalis na kami. Ayan si, si sir, sasama rin. Shout out sa'yo. Okay. Ready ready na. Ayan, nice lang. So, punta kami ng K S U. Then pictorial daw doon. Ewan ko kung ilang mga minuto lang naman siguro. Pinakamatagal. Then pagkatapos nun, punta na kami ng Dagupan. Ayun naman oh, manibelang manibela. <laughs> Yee! Diyan kami K S U! May ikot, nako. Kayang-kaya ba? Aha. Mukhang kayang-kaya yung gilid. Sige sir. Oh, yun oh. Iba talaga ang vintage driver. <laughs> Okay, nandito na po kami sa admin ng uh, K S U. Ayan oh. Ayan na sila. Oh, shout out sa'yo, sir. Ayan oh. Sir, first time nyo makita ba?
Ah, sa picture lang dati.
Sa picture lang. Eh, now na nakita nyo ng personal, anong masasabi nyo, sir?
Maganda.
Maganda.
Yung mga Ah, sasakyan nung unang panahon.
Kakaiba ba? <laughs> May naalala ka ba, sir, na ano? <laughs>
May konting history na alam ako dito kasi ito ay nagsimula sa Central Luzon.
Hmm, okay. May alam pala si sir, ah.
Kaya mer meron ng meron na kami idea, kaya nung nakita namin Olongapo to Manila, to Manila, talagang ganun yon.
Ah, sir, ano naman po masasabi nyo? Ah, first time mo rin makita.
Siyempre, kasi wala nang ganito nung ano eh, time natin eh.
Oo nga eh.
<laughs> Ito, mga nineteen sixties siguro ito, kaya nineteen seventies.
<laughs> Anong feeling, sir, na nakita mo personally yung mga ganyan?
Uh, excited kasi it's my first time to see this kind of uh, ano, uh, victory liner.
Mm-hmm.
Ang naabutan na natin yung mga aircon, mga ganon. Eh, ito eh, air cooled to eh.
Oo nga, sir. Oo. Anong masasabi mo na first first time mo rin, siyempre, first time, ano?
Oh, first time.
Oh, ano masasabi mo, sir, na nakita mo personally yung ganyang klaseng bus?
Dapat i-restore nila lahat. Ibalik yung dati. Mas madali sumakay kung ganyan eh.
<laughs> Excited na?
Excited.
Uh, ma'am, konting ano lang, ano masasabi mo sa nakita mo yan? <laughs> Sabi nyo, maganda po. Sino? Ikaw po, maganda. <laughs> Hindi nga, ano masasabi nyo, ma'am? Grabe, mahihain pala mga tao dito. Uh, ano naman po masasabi nyo at nakita nyo niya, nakita nyo na ang personally ang vintage bus ng Victory Liner?
Oh, nakapicture, nakapicture ako kaninang tanghali. Tapos, na-invite ko sila to come and see K S U para ma-enjoy din ng mga bata.
Wow.
Ma-enjoy ng mga students saka yung mga teachers and faculty.
Pero kami dun sa kabila, ma'am, ano? Eh, no, nakikita nyo, oh. Akala ko power steering. Power steering pala. Ang daming nagpipidyo, ang daming nag-aabang dun, oh. Oh, di ba? Kubaw, kubaw, kubaw! Kubaw, kubaw! Kubaw kayo dyan! Kubaw! Sakay na! Sakay na kayo! Kapit lang! Oh, bye! Ayun na, habol pa! Piso lang, piso, piso pamasahe! Halina kayo! Oh, ang saya-saya nila, oh. Hop, hop. Sakay na, sakay na. Ayaw nyo sumakay? Sakay na, sakay! Habol, habol! Sige! Eh, sige! Okay! Siyempre, K S U. Oh, yay! Kami na namin nakasakay, oh, di ba? Kami para mag-picture-picture yung mga nakasakay dito. Oh, excited yung mga iba. Nandito naman kami sa kabilang building. Yan, oh. Sila ma'am, ha? Hello, Auntie Helen! <laughs> Okay, uh, papas na kami. Yan, napas. Katatapos lang ng Bulanao. Yan si sir. Relax na relax si sir, oh. <laughs> Okay, apas. Magsaysay na kami, guys. Yan, si sir. Relax na relax pa rin. <laughs> Shout out! <laughs> Na kami sa public market. Oh, public market na to, guys. Geng, geng. Oh, mati, baka matinag ka, ah. Oh, pamilyang bayan na ng Tabuk. Ayan na, ito na. Shout out! <laughs> Out! <laughs> Shout out! <laughs> Ha? Shout out! You know, idol! <laughs> Ayun pa. Ayun ang Newspaper House. Ayan o. Shout out! Shout out sa inyo!
Oh, mga taga-Tabo, ay mga taga-Dagupan. An! Yoo! Shout out! El Terrible! <laughs> Hep hep! Hep hep! Wala! <laughs> J P Naoy, hep hep! <laughs> Victory Liner! <laughs> Hello! Hi! Ate! Shout out! Danny! Yoo-hoo! Danny! <laughs> Idol, shout out! <laughs> Oh. Okay, paikot na kami. Yan, no? Katatapos lang namin ng public market. O, di ba? Yung mga kapatid natin mga Muslim, shout out sa inyo! <laughs> Galing kami Manila. <laughs>
Tatlong Manila kami sa taon.
Sakay! Sakay! <laughs> Ah, malapit na ang piyesta ng Dagupan ba? Ba meron silang mga ganyan? Cubao, Cubao daw. <laughs> Sampaloc, oo. Shout out kay Kapitan Esteras! <laughs> Ayun pa, oh. <laughs> Na, papunta na kami ng Bulanao. Ayan, oh. Hi. Shout out po sa inyo, oh, yung mga kasasakay lang. Ayan, oh.
Okay, pabalik na kami ng Bulanao. Para daw, para. May pumara. Shout out sa'yo, Boss M E Shopping Center. May thirteen yan. May thirteen mag-uumpisa. Okay, touchdown. Dito na kami sa... Nakabalik na kami dito sa Bulanao Victory Liner Station. Yan o. <laughs>
Picture kayo ba dito ang tuloy class?
Very much. Thank you, thank you, thank you. Yan, si Sir, ang bait-bait. <laughs> Saka si paalam na tayo. Sir, maraming salamat. Ayan, maraming salamat. Ingat ka, sir, sa pag-uwi sa Tuguegarao. Oh, ayan, oh. Ayan na sila, ha. Okay, nakababa na. Bye!